Hi guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Hello, hello po. Wish ko na lagi kayong nasa mabuting kalagayan, no? Laging positive mindset at huwag masyadong mag-overthinking, no? So, thank you, thank you. Thank you sa patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. At sa mga walang sawang nanonood, thank you, thank you, thank you so much po. And titingnan po natin kung ano ang energy update sa inyo mga Pisces. So, general reading ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. At kung hindi naman umakma ay ipaubaya po natin sa iba. Pero kung meron man, so claim it. Kung meron na tutugma, claim it nyo po. So, kayo na po bahala lumagay sa sitwasyon if sa inyo po, no? So, general reading ito. So, simulan na natin. Ang inyong energy, mga Pisces. Okay, Pisces. Love ba? Love. So, caring and giving to someone else with strong feeling of affection, you're emotional. So, nagkakaroon ka dito ng ano, no? Nagmamahal ka, masyado kang maalaga, nagbibigay ka ng pagmamahal, no? Sa isang tao na talagang mahal na mahal mo at inaalagaan mo siya. At nagiging matapang, no? Nagiging malakas yung feeling mo na nararamdaman mo, no? So, Siguro may kadiling kayong Libra, no? So, tranquility, energy niyo po ito, Pisces. So, being calm, peacefulness, quiet, serenity. So, nagkakaroon ka dito ng nananahimik ka, no? Kinakalma mo yung sarili mo kasi gusto mo ng peace of mind, peacefulness, no? Kaya nagkakaroon ka muna dito ng nananahimik ka muna or binabalanse mo muna yung mga meron sa'yo na kailangan mong pakalmahin para hindi ka magkaroon dito ng galit sa puso at isipan mo kasi gusto mo ng pagiging magkalma muna, no? So leadership, strategy, plans, you have a power to operating with a strong result. So masyado kayong ang dami niyong strategy, no? May mga plano kayo na talagang na meron kayong malakas para magkaroon to ng operating. So dahil dyan sa pagiging matapang nyo, kaya nagkakaroon to ng magandang resulta, no? Nagkakaroon to ng organized kasi napaka-leadership nyo po, no? Siguro may kadiling din kayong Gemini, mga Pisces. So, tingnan natin ano pa ang message sa inyo, mga Pisces, dito sa love.
Okay, Pisces. So, dito, no, siguro, dyan sa pagiging, oo, napaka-emotional niyo po. Talagang masyado kayo maalaga, no? Maalaga kayo sa pamilya niyo, iniingatan niyo. Iniingatan niyo yung mga, kung ano yung mga meron kayo, no? And itong Queen of Pentacles na to and the Nine of Cups, Earth sign to, Taurus, Virgo, Capricorn. Siguro may kadiling din kayo niyan, and water sign. Energy niyo po ito, Cancer, Pisces, Scorpio, no? The Nine of Cups. So, masyado kang joyful. Talagang you are very relaxed. You are very strong. You're very fulfilled, no? Hindi ka umaapaw talaga yung pagmamahal, no, na binibigay mo na siguro sa mga pamilya mo, sa friends mo, sa mga anak mo, sa asawa mo, no? Ibinubuhos mo yung mga pagmamahal na kailangan nila, no? Masyado ka dito malakas. Napaka-abundance itong pagmamahal na to. And sa pagkain, in terms of money, walang problema. Sa pagmamahal, walang problema. Dahil nandyan dito na, no? Napapalibutan ka ng mga nagmamahal sa'yo at pinapalibutan mo rin sila ng pag-aalaga mo at pagmamahal mo. Kaya sinusuklian ka naman nila ng ginagawa mo para sa kanila, no? At napaka marami, napakagalante or marami kang mga pangangailangan mo nandyan lang, hindi ka nangangamba, hindi ka nag-aalala, no? Dahil hawak mo na talaga yung mga kailangan mo na sa'yo na at iniingatan mo ito, no? Mas lalo mo pa itong pinoprotektahan, no? And then, Dito sa pagiging kalma mo, sa pagiging peacefulness mo or pananahimik mo, may mga mabilis na mga mensahe na darating sa'yo, no? Or mabilis mo itong pagiging kalma mo, pagiging peacefulness mo, mabilis mo tong ginagawa. Kaya nagkakaroon ka ng mabilis na yung mga mensahe na gagawin mo na na alam mo na tama itong gagawin ko. Dahil dyan sa pananahimik mo at talagang pagiging kalma mo, ibinibigay na sa'yo yung mga mensahe na gagawin mo. At may darating pa sa'yo na mga opportunity na gagawin mo, oportunidad or sisimulan mo, no? Tungkol dito sa pagiging pananahimik mo or pagiging peaceful mo, no? May mga darating sa'yo na mga mensahe na gagawin mo or malalaman mo na ito na pala yung, kumbaga, ito na yung dumating na yung matagal mo nang inaantay na yung mga sagot ba na sa mga katanungan mo, ibinibigay na sa'yo. And then, dahil dyan sa pagiging leadership mo, so, hindi ka dito natakot. Hindi ka natakot dito sumubok sa isang sitwasyon na tatahakin mo. Kahit alam mo na, kahit alam mong medyo bata ka pa dito or hindi ka pa nakakaranas ng mga halimbawa, yung mga kumbaga halimbawa sa mga yung mga idea or yung mga plano, no, hindi ka natatakot dito. Pupuntahan at pupuntahan mo to dahil meron ka na ditong ano eh, kumbaga nagkaroon ka na dito ng leadership eh, no? Kasi may mga bitbit ka na rin, so kahit alam mo na hindi mo alam kung ano ang magiging resulta nito, tutuloy at tutuloy ka dito, no? At magkakaroon at aayon sa'yo itong kapalaran na to sa'yo, mapupunta, magkakaroon ka to ng katuparan, iikot, no? Magtatagumpay ka sa tatahakin mo, sa susubukan mo, sa bago mong uumpisahan. Magtatagumpay ka dito at papabor sa'yo yung mga plano mo. Kasi meron ka ditong strategy, no? May plans ka dito, no? Meron kang malakas na kakayahan na Kung paano mo to i-organize. Kasi yung mindset nyo po is iba. Napaka-leadership, may strategy, may plano, no? Kahit medyo, yun nga, kahit sa tulad ng sabi ko kanina, kahit medyo bata ka pa dito or wala ka pang experience, pero meron kang strategy, naka-organize ka. Kaya magtatagumpay ka dito sa mga plano mo, no? Sa itong tatahakin mo. Kasi meron ka ring, may mga umaalalay din sa'yo, may mga gumagabay sa'yo kung paano mo to masisimulan or kung paano mo to tatahakin. So, tignan pa natin mga Pisces.
Okay, Pisces, no? So imagine, what will you see, feel, think, and hear if your wish come true? So, yung mga nakikita mo, yung mga nararamdaman mo, yung mga naririnig mo. So, kung magwi-wish ka, magkakatotoo to, no? No? Meron ka kasi ditong, nagkakaroon ka rin dito ng, kumbaga nag-i-imagine ka, para ka rin ditong nagmamanifestation, no? So, kailangan positive ka dito, no? Kasi masyado ka ring talaga mapagmahal sa pamilya, no? Sa pamilya mo. So, kung ano man tong mga nai-imagine mo para sa sarili mo or para sa pamilya mo, ay magkakatotoo yan, no? So, parang manifestation din to. So, kailangan positive, positive lang po ang iisipin palagi, ang mararamdaman at mga yung mga nakikita or yung mga ini-imagine mo, no? So, kailangan positive para kasi unti-unting dumarating sa'yo yung mga manifestation mo dahil masyado nyo rin po mahal yung sarili nyo at napaka-alaga nyo po, no? And listen to your true feelings. Do not let others talk you into doing something that you know is wrong. So makinig ka sa totoo mong nararamdaman at do not let others talk. So huwag mong kausapin yung mga ibang tao na meron kang ginagawang isang bagay na alam mo naman na magkakaroon to ng mali, no? Na kasi kumbaga kailangan mo na talagang makinig dito sa nararamdaman mo, no? Yung totoo mong nararamdaman, makinig ka. Kasi yan yung makakatulong sa'yo at huwag kang makinig sa mga ibang tao na baka magkaroon pa to ng mali sa mga Sa mga dito na nare-receive mong mga mensahe, no? Mga may darating sa'yo mga mensahe na talagang napakabilis para ma-resolve lahat, kumbaga ma-resolvehan na tong mga iniisip mo, no? Yung mga pagiging pananahimik mo, pagiging peacefulness mo, no? Kaya ito, dumarating yung mga mensahe na gagawin mo. Basta talasan mo yung pandama mo, talasan mo yung pakiramdam mo. Kung alam mo naman na may mga tao na alam mo naman mali, no, wag mo na lang po kausapin. Dahil kailangan mo pakinggan yung feelings mo, no? So, family culture. Learn more about your family history and stories and history. At dito nga sa pagiging leadership mo, mga strategy mo, yung mga plans mo, ay kailangan mo pang pag-aralan yung history or mga story ng mga pamilya mo. Siguro madadagdagan pa to, magkakaroon pa to ng karagdagan para mas lalo mo pa tong magkaroon ka pa ng maraming kaalaman about leadership, about mga plano, about mga strategy, kung paano patatakbuhin, kung ano man tong tatahakin mo na hindi ka natatakot puntahan to, hindi ka natatakot subukan to. Kasi alam mo naman sa sarili mo na magtatagumpay ka. So, kailangan mo pang alamin yung mga history ng mga family culture mo para magkaroon ka pa ng mas maraming idea or mas maraming alam, no? So, yan muna sa ngayon, mga Pisces. And then, yan po. So, yan po ang energy update sa inyo for the month of November, mga Pisces. And yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, thank you, thank you po sa panonood, and please like and subscribe. Thank you, thank you po. And click na rin po para yung notify po dyan all para ma-notify po kayo sa mga bagong upload. Thank you, thank you, thank you, thank you so much po. So, God bless po.